Yon, good morning, good morning mga katatay, mga kabarangay at mga kadistrito four. So, ngayong umaga po mga katatay, uh, pupuntahan po namin yung matanda kung saan po yung naalala niyo po yung sa video na pinangakuan po ng tulong pinansyal ng ating Congressman Rillo. Ay ngayon pong umaga ay pupuntahan po namin upang alamin ang mga kailangan bilhin o ng, mat ng matanda. Si Tatay Tonyeng po yun, di ba? Ayun, so ayun mga kabarangay, mga ka-District four, uh, ito na po pupuntahan po namin. Kasama po namin ang aming A C Loida. Ayan, at si Ate Judith. Ayan. So tara, let's go. Tungayan po natin. At ayun nga mga katatay, nandito na po kami sa Manggahan para puntahan po namin yung matanda na si Tatay Tonyeng, no, para si alamin yung kalagayan niya ngayon. At Kong, shoutout po sa iyo Congressman Marvin Rillo. Uh, ito na po, at uh, pinuntahan na po namin yung matanda para alamin at kung anong mga needs niya ngayong umaga na to. At ako ano po yung mga gagawin po namin para sa kanya. Balita ko, papagupitan po daw namin. Ayun, kasama po namin si A C.
Good morning po sa inyong lahat.
Ayan po, nandito na po tayo.
Tatay? Ah, okay. Morning, Tay!
Ayan po si Tatay Tonyeng. Tay, good morning! Ayan po si A C.
Ay, kabayo.
Tay, good morning, Tay. Kamusta po?
Sabihin, ang papacheck up kami on Friday.
Ah,
Papacheck up. Tayo sa Friday.
Papacheck up ka po namin sa Friday. Pupunta tayo sa Labor Hospital. Oo. Ah, Friday ng umaga, lilinisan ka muna. Bibili tayo ng mga ah, needs mo. Papagupitan ka namin ngayon. Papagupitan ka namin ngayon. Tapos sa uh, bukas, dadalahan kita ng damit mo, short, at saka yung kung ano yung kailangan mo sa katawan. Tapos, pupunta po tayo sa Friday sa Labor Hospital. Magpapacheck up po tayo. Ha? Tapos, yung pagkain mo araw-araw po, okay naman. Opo, para medyo tumataba ka na nga rin ngayon. Yung electric fan, yung il- yung mga tubig mo, okay naman po. Oh.
Oo po. Hahatidan na lang po, hindi, hahatidan na lang po namin kayo ng mga needs mo araw-araw kasi hindi ka naman makakilos. At kukuha din po ako na mag-a-assist sa'yo dito para, para sa pang-araw-araw mo po. Galing po yan kay Congressman Marvin Rillo po. Siya po yung tumutulong sa inyo, si Congressman. Ha?
Ano, tay?
So, tatay, ah, Friday, check up po kayo.
Ano tay?
Oo.
Friday umaga,
Opo.
Opo.
pupunta kayo rito.
Opo, pupunta.
Opo.
Pa ngayon po, ang gagawin natin, pagugupitan po natin kayo ngayon.
Wow.
Tinatawag.
Oo, tinatawag lang po ni Ate Elena yung magugupit para medyo guminhawa yung pakiramdam, pakiramdam nyo po.
Sino magugupit sa akin?
Kumain na po ba kayo, tay?
Oo.
Nag-almusal ka na, no? Okay.
Kasi
Oo, yung tanghalian mo, nan-, nan-, okay na rin po.
O, tay, ano po masasabi nyo kay Congressman?
Ha?
okay lang, pasalamat ako.
Salamat po, no?
Salamat ako nga matulungan niya ako.
Opo. Tutulungan ka po ni Kong. Siya po bahala sa inyo, di ba? Nangako naman po siya sa inyo. So, ayan. Papagupit po tayo, tay.
Kailan?
Ngayon po.
Ngayon?
Opo.
Papagupitan, medyo maliwanag na yung iyong pit, ano, malinis na.
Mm, ayan po. Ah, Kong, ito na po si Tatay Tonyeng po. Ah, medyo, ayan, yung wheelchair niya. Tay, nagagamit niyo po ba yung wheelchair niyo?
Oo, nagagamit ko yun.
Okay.
Pero hindi ko na ginagamit pag ako lang mag-isa kay mahirap pag
Ah, nahihirapan po kayong mag-ano. Mm.
kumisan may, may mga ano, mga makatumba ko.
Oh, baka tumumba po kayo, no?
Oo, eto, dito siya nahirapan, dito.
Hirap makaahon.
So, kailangan po talaga may taga-alalay sa'yo.
Oo, kailangan may kasama.
Mm. Saan po ba yung mga apo nyo or anak?
Ah, wala.
Ah, wala po kayong anak.
Wala. May apo ako rito, isa lang, pero nandun sa trabaho.
Oh. So, ayan tayo, papagupit tayo ha. Para medyo pumogi at bumata po tayo.
Saan ba tayo pupunta?
Dito lang po. Wait lang po, tinatawag
Dito lang.
Nandyan ya.
lang po namin.
Andyan yata magugupit eh.
Opo, dito lang. Ilan taon na po kayo, tay? Ilan taon na po kayo?
Iti.
eighty. Oh. Sige po tay, antayin lang po natin yung barbero.
Nandyan, may barbero yata.
So ay mga katatay, mga kabarangay, antayin lang po natin. Papagupitan po natin si tatay. Yan. So, right. So, mamaya na po kayo tumayo, tay.
Ah, mamaya na.
Oo, para pagka ano. Ay mga ay mga katatay, dahil ayun nga, wala po yung barbero ni tatay na maggugupit. So, Tay, ganito na lang. Bukas na lang po tayo magpapagupit. At baka bukas din, baka may bibilin din, may bibi, may mga bibilin din na gamot or ano. Kasi sa Friday, papacheck up po kayo. No, kasi yun ang pangako ng ating Congressman Marvin Rillo na hindi siya po hindi hindi papayag si Congressman na hindi ka mapa-check up at hindi malam hindi malaman ng ano mo, ah uh, uh, tawag nito, kalusugan mo. Kailangan niya kasi yun ang pangako niya sa iyo, eh. Papagalingin niya kayo, no? Oh, dahil wala po yung barbero mo ngayon, so bukas na lang po tayo magpapagupit.
So, punta niyo ako rito bukas.
Opo, pupuntahan po kayo or baka ang gagawin namin, papapuntahin na namin yung barbero dito. Mamaya pag uwi, oh, gugupitan ka na niya at si Ate Elena na po ang bahala.
Ah,
Ah, sige. So, dapat pagbalik ko tay, pagbalik namin, pogi ka na. Di ba? <laughs> Oh, so, ayan, so ayan, Kong, ah, ito na po.
salamat.
Oh, pasalamat tayo kay Congressman Rillo, no?
Opo.
Ano masasabi mo kay Congressman?
Congressman, maraming salamat sa inyong tulong.
Ayun. Okay po. So, ayan po. Ah, sa tiwala lang po kahit magdasal lang po tayo palagi tayo. Si Congressman po ang bahala sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Ayan po ang pangako ng congressman natin, di ba? Papagaling ka niya. At sa papagalingin tayo sa tulong ng Panginoon. Okay tay. So, okay.
Salamat po.
Pahinga na po kayo ulit at mamaya antayin, antayin niyo po yung barbero para magupitan po kayo. Okay?
Si, siya na lang pupunta rito.
Opo, siya na lang po ang pupunta rito.
Gugupitan na lang niya ako.
Opo, lahat para pagbalik namin, pogi at batang-bata na po kayo tignan. <laughs> So, eh, tay, si maraming salamat tay ha.
Bukas pa ako.
Opo, bukas, bukas po.
Sige po.
Okay, mag-ingat po kayo palagi, tatay ha.
Maraming salamat.
Okay po. Okay, dito na po kami. Bye-bye, tay. Ingat po kayo palagi ha. Bukas na lang po ulit. Ayun nga mga kabarangay, mga ka-District four, no? District four. At ayun. So, ayun nga po, bukas babalikan po namin si tatay para bilhan po ng ano, damit.
Daan lang kami ha.
Damit. Lahat ng mga kailangan niya. So, oh, abangan nyo lang po bukas yung dito namin kay Tatay Tonyeng.
Toothbrush.
So, ayun lang po. For today's video, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.